Mga kaBACKYARD, isang magandang magandang hapon sa inyo lahat. Lalo-lalo na po sa mga solid kabakuran natin dyan. So sa ngayon, kauwi lang natin, kararating lang natin galing sa trabaho. At ayan nga, at hindi pa tayo nakakapagbihis. So hinahabol ko kasi yung oras mga kabakyard, baka dumilim na. Kaya kung naalala nyo kasi mga kabakyard, itong lugar na ito. Ayan. Ito yung kabilang lote mga kabakyard na katabi ng aking, ayan, barong-barong ni Kabakuran. Halos isang buwan mahigit lang mga kabakyard nung nililinis ko itong bahagi na ito ng masukal na bakanteng loteng ito na pag-aari ng aking kapitbahay mga kabakyard, na pagtataniman nga natin ng yung kalabasa. So nung isang araw kasi mga kabakyard, nag-ikot-ikot ako rito at nakita ko nga medyo marami ng bunga. Ito nga mga kabakyard, oh, medyo bubot pa ito. Ayan. Tapos ito pa, medyo ang iba mga kabakyard maliliit pa. Kaya lang merong magaganda rito, may malalaki. Ayan mga kabakyard, oh. Medyo maliit pa. Medyo kinakabahan kasi ako dahil napakalapit lang ng tarsier dito. Baka tayo ay maunahan. Ayan mga kabakyard, oh. Hinog na siya. Ayan, oh. Halos mahigit isang buwan lang ito mga kabakyard mula nung nilagay ko rito. Ito yung itinanim ko sa sako. Ayan o. Kasi ito may katabi pa. Kailangan na natin kunin mga kabakyard, gawa nga nung malapit-lapit lang yung tarsier dito. Baka tayo ay maunahan. Ito nga yung iba hinog na mga kabakyard, ayan o.
Ayan o. Pero medyo maliliit lang gawa nung nabansot ito mga kabakyard. Nakulangan sa dilig. Pangit pala pag inilalagay sa sako, hindi nakakabilo yung mga ugat. Kaya medyo maliit ang bunga. Ayan o. Kumpara doon sa pinabayaan ko lang tumubo sa lupa, medyo maganda ang bunga yan. No? Sobrang hinog na ito mga kabakyard. Oh. Baka kasi mapadaan dito yung tarsier at masilip ito. Uubusin ito mga kabakyard, panigurado. Ayan o. Yung mga manok ko nga na nakakatakbo, nakakalipad, nayayari pa. Ito pa kayang mga kalabasa natin. So ayan mga kabakyard, medyo marami na naman tayong lilinisin. Ayan. Ayan yung, mga kabakyard, kung natatandaan yung papaya na yan. Oh, halos may mga bunga na rin. Nung time na nililinis ko to, wala pang bunga yan mga kabakyard. Halos ang bilis na lang ng panahon. Meron pa pala akong nakalimutan isa rito mga kabakyard. Medyo maganda-ganda to eh. Ayan o, tinakpan ko nga ng damo. Ayan. Ayan o. Ayan yung bunga ng ating paglilibang mga kabakyard. Ayan, naglibang lang tayo. Ngayon may gugulayin na. Halos isang buwan at kalahati lang mga kabakyard. Ito pa oh. Medyo maraming bunga mga kabakyard. Kailangan yung medyo maliliit yung iba. Yung nabansot na, gawa na sobrang init. Tapos hindi naman nadidiligan. Pahinog na rin siya. Yan yung lugar na yun mga kabakyard, yung ipinost ko pa sa FB account ko. After, sabi na natin 2 buwan, pero wala pa talaga ito mga kabakyard. Halos isang buwan at kalahati lang. Makikinabangan na natin yung ating paglilibang.
Papalapit yung aking bunso na papa's girl. Ayan, yan yung gusto niya mga kabakyard. Kung ano yung ginagawa ng papa niya, gusto niya sasali rin, sasama. Nandyan din siya. Ayan o. Hi na bunso mga kabakyard. Hi mga kabakyard.